ako si GM. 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 The Game Master. Okay? Do you know that? The Game Master. Game Master. The Game Master is this. And me, the Angel. Adik. The Adik Boy. The White Angel. Adik. Okay. Sa nga. Woo! The Flying Carpet. Oye! Nikki! Kumusta ka na? Ha? Ah, wala. Wala lang. Nanunod ang video. Kumusta no, no. ka? ng pakanta? ano? hindi ba ako piki lang si, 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 si,